Paano nga ba mag-manual cleaning ng Epson L three two one zero na printer? So okay guys, ganito lang ang pagmamanual cleaning. So dito tayo sa may button. So yan, kailangan naka-open na yung ating pinakang printer at dito tayo sa may bilog na may triangle na baliktad yan. So ang gagawin nyo lang, press nyo lang ng ten seconds, okay? Press and hold. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. Kinig naman nyo, nag-uugong. So release nyo lang once na maka ten ha. Yan. Ibig sabihin, nagki-cleaning na siya. So ganun lang kadali mag-manual cleaning. So make sure lang na nagbi-blink to para ibig sabihin nagki-cleaning. So paano nga ba natin malalaman pa para makita natin na nagki-cleaning talaga? So open lang natin to at yan, dapat nagalaw yung printer head niya sa ilalim. Yan, kita nyo nagalaw. Ibig sabihin nagki-cleaning siya at ito ay nagbi-blink. Yan guys, wait lang natin matapos mag-cleaning. So okay guys, yan, tumigil na yung blink natin sa may power button. Tumigil na yung ilaw or naging stable na. At saka itong ilalim na printer head is hindi na rin siya nagalaw. So ibig sabihin yan, tapos na yung cleaning ng ating Epson L three two one zero. Yan. So na manual cleaning na natin gamit ang button lang or isang daliri lang natin. Yan, stable na siya. Ibig sabihin tapos na ang cleaning. So okay guys, ganun lang kadali mag-cleaning ng Epson L three two one zero na printer.